Hi, I'm back. Eto, may sasagutin naman tayong tanong kasi bida-bida nga tayo, diba? <laughs> Ayan, may nagtatanong guys. Hello po, sana po matulungan niyo po ako. Bakit po naka your earnings are on hold September twelve po? Sana po masagot niyo po ito. Dapat po September twelve niya makuha. Or makuha, wala namang twelve na makuha. <laughs> Every twenty-four to twelve hanggang thirty po makukuha ang ating sahod. Or baka ang tinutukoy niya ay sweldo niya sa Star. Kasi actually guys, maaga po talaga ang sahod sa Stars dito kay Facebook. Meron po talagang main reason, tatlong main reason kung bakit na-on hold ang ating mga sahod dito kay Facebook. Unang-una guys ha, minimum threshold. So dito po, para sumahod tayo kay Facebook, meron po tayong dapat na maabot na sweldo. So kailangan po nating maka one hundred dollar ang ating kinita para ito ay pumasok sa ating bank account. Kapag ikaw naman po ay naka-PayPal, twenty-five dollar pasok na po sa ating account na PayPal. At sa Star naman guys, sa pagkakaalam ko, pag twenty-five dollar ka, ay pumapasok po talaga yan sa account natin pag umabot ka na po ng twenty-five dollar sa Star. Naranasan ko nga din guys sa subscribers, yung magsasubscribe kayo, thirty-four, thirty-five dollar lang pumasok po siya sa aking bank account. So pwede po siya twenty-five sa Star at saka subscription, okay? Ayon po ito sa aking experience ha. Pangalawa, violation, okay? I-check nyo po kung baka meron po kayong violation. Kasi pag once po tayo na may violation sa ating account, i-hold talaga yan ni Facebook, ni Meta ang ating sweldo. Tingnan mo ang iyong tools kung nag-red ba yan ng ganyan. So kapag red yan, ibig sabihin, restricted ang iyong monetization, hindi mo makukuha ang iyong sweldo. So linisin mo ang iyong account para ma-back to normal at makuha mo po ang iyong sweldo. Pangatlo guys, eto guys, napakarami kong nakikita na hindi nila alam na ma-on hold yung sahod nila. Dapat guys, tapusin nyo po ang pag-set up ng inyong mga tax information, okay? Payout setup problem. So marami akong nakikita guys, dapat tapusin nyo po kung hindi kayo nakapaglagay ng inyong T I N numbers or bank account, tapusin nyo po kasi ma-on hold yan kahit dumating pa yan sa one hundred dollar at hindi nyo natapos yung pag-set up, hindi nyo yan siya makukuha. So tingnan nyo po ha, i-check nyo po palagi sa taas po ng iyong payout tab. Kapag may mga message kayong na- nare-receive or may mga notification sa taas ng iyong earnings, basahin nyo po yan. Kapag ang nakita nyo ay finish setup, so dapat tapusin nyo po talaga yung pag-set up. So basahin nyo lang kung may pinapagawa sa inyo na dapat nyo gawin, ay gawin nyo po para walang problema at makuha nyo po ang iyong sahod. Ay dadagdag pala ako guys na dalawa, okay? Ito yung pag-update tayo ng ating payout ay talaga pong ma-on hold po yan. Kaya iwasan po natin mag-update ng ating mga bangko kung mag-change tayo ng bangko or mag-change tayo ng PayPal.
Iwasan natin mag-update sa malapit na po yung sahuran kasi i-on hold yan kasi i-verify pa kasi yan ni Meta kung legit ba tong account na to o sa iyo ba ito. Okay? At yung usong-uso ngayon guys na verified your documents. Ito yung madami talaga ang na-on hold dahil dito guys. Ito yung panglimang rason natin kung bakit on hold. At kahit malalaking content creator ay namumroblema kasi hanggang ngayon hindi pa rin talaga naibigay ang kanilang mga sweldo dahil hindi ma-verified, verified yung kanilang mga account kahit sa kanila naman. Usually kasi guys, ang, ang sinasabi is two days lang siya at ma-verified na siya. Pero ang nangyari, after two months pa, two months and more, so saka pa lang siya na-verified at okay, tsaka pa lang siya mabibigay. Guys, pakishare din pala ng video ito para malaman din ng iba, lalong-lalo ng mga baguhan, kung bakit naging on hold ang kanilang payout. At ito yung mga main reason. And pa-follow na din po kung gusto mo po ng mga ganitong video. At kung may nakalimutan ako guys, please comment down sa baba para malaman din ng iba. At kung may mga tanong ka, huwag mahiyang magtanong sa baba at sagutin natin sa next video. Okay? Follow for more. Thank you so much.